For today's video nga ay magfo-food trip na naman tayo sa isang hidden gem sa Taguig. Ang kinagandahan pa nga dito ay dating mga chef sa mga mamahaling resto ang owner at nagluluto dito. Kaya talaga namang mabisa ang mga pagkain. Kung budget meal nga lang yung hanap mo ay meron sila ditong chicken thigh at pork chop na sa halagang 99 pesos nga ay naka-unli rice at unli gravy ka na. Ako na nga nagsasabi sa inyo guys, yung gravy nila dito ay talaga namang masarap. At kung Bicolano ka nga at nakikrave ka sa pansit bato ay meron din sila dito na sa halagang 150 pesos ay overload na, na may lamang chicharong bulaklak, lechon kawali, chicken, kikiam at saka squid ball. Meron nga rin pala sila ditong flavored chicken na 100 pesos at may kasama ng rice at apat na manok. Pero may isang tumatak sa panlasa ko, ito nga yung sweet patis.
Ito nga pala ang aming bestseller na chicken wings, ang sweet patis. Talagang binabalik-balikan to ng mga customer namin dito. Ito yung hinahanap kasi wala sa iba. Kami lang ang merong timpla, sariling gawa, homemade talagang kami ang mismong nagtimpla ng chicken wings, sweet patis.
Meron nga din pala sila ditong Lomi Batangas Overload na sa halagang 150 pesos nga ay matitikman mo na. Isa nga din pala sa inorder ko dito ay yung kanilang boneless bangus sisig na talaga namang panalo na pwedeng ulam at pulutan. Dito nga lang pala yan sa may Prepaluto na located sa may Salazar Street, Central Signal, Taguig City at sa harap lang siya ng Church in Taguig. Ayun nga guys, nandito tayo ngayon sa may Prepaluto. Dito lang yan sa may Salazar Street, Central Signal, Taguig City. Harap nga lang pala siya ng Church in Taguig at saka malapit lang pala siya sa may Army's Angel Integrated School. Eto nga at una nating titikman yung medyo kakaiba sa menu nila. Ito yung sweet patis, sariling timpla. Ayan guys oh. Ngayon lang ako makakatikim na ito guys, sweet patis. Tikman na natin yung sauce. Hindi siya sobrang alat ha. Manamis-namis. Tikman natin ha. Ito daw yung binabalik-balikan guys eh. Sarap. Grabe. Ang sarap niya nga guys. Panalo. Eto nga guys, kung Bicolano ka, syempre, the best pa rin ang pansit bato. Yan oh. Napaka-solid. Syempre, lagyan natin siya. Ito yung nagpapasarap, suka. Mukhang si Maki natatakam na, taga Bicol to eh. Uy. Overload. Tikman natin. Grabe.
Ang sarap. Lalo siyang pinasarap ng suka. Panalo. Eto naman yung kanilang 99 pesos na pork chop. Tignan nyo guys, ang laki din oh. Panalo na yan. Only rice. At syempre, only gravy. Yun oh. Ooh, grabing gravy nila dito ah. Tikman natin gravy lang muna. Mabisa. Legit. Hindi yung parang tubig lang. Sa iba kasi parang tubig lang eh. Tikman natin ha. May rice. Grabe. Panalo na to guys. Meron pang ano, gulay. So, eto nga at meron sila ditong chicken poppers. 70 pesos lang to guys. Ang in-order natin yung buffalo. Tikman natin ha. Manamis-namis. May sipa siya ng anghang. Pero hindi naman siya grabe na anghang. Sabi, crunchy.
Dito sa Prepaluto, nag-o-offer nga po pala kami ng Bilao package and per Bilao. Ang Bilao package po namin is 1.8, 2.3, at 3.2. Apat na bilao na po yon. Included po ang lumpia, chicken wings, pasta, at ang pansit. Lahat ng klase ng pansit pwede nyo pong i-customize ang inyong bilao package. At nag-o-offer din po kami dito ng paluto charge. 300 po ang aming minimum na paluto charge. Pwede po kayo magpaluto ng kahit anong menu, kahit anong gusto nyong pagkain para sa inyong handaan. Maraming maraming salamat po. God bless.